Na mga idol, ara tayo lambat. Pamay ito yung bay pambigas-bigas. Area muna, area. Ano tayo, mang isda tayo muna mga karya dahil <clears throat> medyo maganda-ganda na rin panahon. Area tayo ng pang, ano, shout out pala sa mga ano ko dyan ha, mga followers ko. Support sa aking video. Shout out pala kay Sis Jen, Usinda Jen, shout out. Namang nag-area ako ng lambat. Shout out Sis Rialyn Dispenser, shout out, Sis Kitty, shout out po. Magandang magandang umaga, umaga po ang area ngayon. Medyo may araw na rin. Thank you Lord naman, ang bigyan kami ng magandang panahon. Walang wala na si Karya ngayon. Kaya ito, laot muna. May kasama man ako isa, pamangkin ko sa unahan. Medyo hindi ko nasama dahil nakahubad pa siya. Siya taga-bayo. Yan, mabawa pa yung arihan namin.
Area pa lang, ano na, habang video na. Ayan. Medyo, ang pag-area kasi ano, pahaba at saka yung ikulong mo unti para pagbalik ng isda, bangga siya. Ayan. Dito kami sa mga ano, mangroves. Sa tulay na lagi na ano ng tao, may dati may kids ito dati. Na mga tama ng buraw kahit paano kasi isa. Mga latab, halo-halong isda. Ayan, tapos na ang area. Timbugin na namin ang pamangkin ko. Eh. Yan. Ayan guys, ito yung nagalagupok yung dagat. Binabayot na yan para mabulabog kung itong mabumangga sa lambat. Shout out sa mga Team Marites pala dyan ha. Shout out. At sa pinaka ano ko dyan, si Madam Tina Heart. Ayan, shout out. Ano na sa aking pinaka-idol ko na pogi dyan. Idol Kata. Ayan, shout out dyan, idol. Tawad siya ta, para natay pang kuwan. Pambukas-bukas. At nag-iisang kumpare ko dito sa, ay, dalawang kumpare ko pala. Si Pai Butato TV. Pai. Lagitik Palawan. Shout out sa inyo mga pare. Ito tayo mga pai. Yung iba, sunod ko na naman i-shout out ha. Iba na naman. Para next upload ko lang ulit. Kaya maraming salamat ulit sa suporta. Yan. Thank you, thank you very much. Ayan po. May kalampagan konti. Ayan. Kabila, agang, kabila. Yan, timbog kalampag lang to. Baka magtakbuhan yung mga isda. Hindi pa kasi kaya ngayon dahil nakaraan, grabeng ulan-ulan.
Na, marami tayong mahuli. Nakaraang araw, yung cellphone ko na, pag ko na hulog. Kaya, dandahan lang tayo gang ha, magtimbog para medyo mahina yung isda natin ha. Yan, malapit na kami sa isang buya, hilahin na ito maya. May laman ba? Pero hindi mo wala ng laman talaga dahil triple po ang lambat namin. Matang 8. Sa kabilaan, 4-4 kabilaan mata. Yan. Maraming salamat pala sa subaybay sa ating video. Yan. Bago maghila pala, shout out plus Ma'am Sally. Sally Estrada at si Sir Luxor TV. Maraming salamat po sa mga Ma'am Nida, Sim, Nandap, ayan. Shout out po sa dyan, mga taga Hong Kong dyan. Yan, to, hila na po tayo ng lambat. Medyo malakas-lakas ang agos. Unang paghila ito, mga... Yun, may huli na po tayo. Yan, katab. Yan, mamaya ko na ito tanggalin. Dalawa na siya nakatabi. Ayun. Dalawa na po. Kailangan po natin pitasin. Naka, ano, fresh na fresh. Yan. Kami na yung perminti sa doon, magsariwa. Yan, nakaangat na yung lambat ko sa palo. Para kahit paano magtanggal ka ng isda. Bisik na bisik na lang. Kaya hanapin mo yung daanan ng isda. Si triple na po siya, nagabulsa, bulsa lang po siya. Yan o. Yan.
Wala, may rami pa. Minsan nakakatibok ako minsan dito, tag isang basket. Kaya kasi may nag-abot namin na may nagatimbog na. Kaya, alam mo pa rin, meron, makatama pa rin tayo mga, yun, may naman. Yan po, buhay na buhay pa. Walang kadaya-daya. Wow. Yan. Yan, nagabulsa lang siya sa lambat. Pag mga sa lambat, bubulsa lang siya. Yan, ano. Yan, sibay mo lang siya. Sabi mo, manamis na ito sa, minsan, kilikilo ko ito minsan. Sabaw, prito, kahit anong luto. Medyo mahirap na talaga manimbog, pero kailangan, lalo pag ikaw ang isa. Yun. Thank you, Lord. Yan, buhay na buhay na naman. May bago na naman. Yan. Sariwang-sariwa talaga mga karya. Yan o. Uy. Parang kabito pa yata. Yan po. Sa libre tayo may pang bigas-bigas. Panggatas apo. Yun po, may dawat. Yan, dawat oh. Yan, dawat. Pinapalo kami yung dawat. Pinapalo. Pero hindi na pwede paluin dahil pwede naman pakinabangan din. Pag nakagumon lang, pwede na putulin. Yan po, dawat. Yan. Putulin mo lang sipit, tapon mo yung sipit. Ikuha yung laman. Pwede na pangkuhan. Pang paksiw-paksiw. Lalo sa paksiw. Buhay na buhay pa talaga. Ito na yung tinahi namin ng lambat. Ito na yun. Kaya bago.
Minsan makachamba ka rin minsan na walang laman. Hindi naman kasi lahat lagi tayong paglimbog lahat may laman. Medyo malakas ang agos na po, maagos-agos na. Yun. Salmonite oh. Ang salmonite, dahil lang yung mamatay na isda, yung bungot-bungot. Ayan, ito. Salmonite. Ayan. Ito. Ito po ang tawag ng salmonite. Yan, iba rin salmon sa inyo dyan ha. Salmonite. Fish. Yan ang isda na salmonite. Sa mga Bisaya pa, yung tawag na mo diya, salmonite, mga ang among tawag diya, salmonite. Tama. Ito sa mga binira na kasi ito kanina, kung di sila binira ito, marami itong laman itong lambat ko. Medyo natangalian po tayo, magarya. Pero meron pa rin naiwan yan, di maubusan. Yan. Yan, nakadalawang, pangalawang buya pa lang kayo. Yan, ay ito. Itong palatandaan namin. Yun. Salmonite naman tayo mga karya. Oy, ikaw na dyan, lagay mo pala dyan. Yung kumangin ko pala, hindi ko nakalimutan bigyan sa sagwan. Yan o. Yung salmonite, dali, dali tayo tumatay. Atasan mo kang. Yan. Kabila. Yan, ito. Salmonite pa rin. Dahil lang yan sa matay na isda pag nababangka sa lambat. Kabila, kabila. Ito, kabila. Papuntang pier. Taps, tama na. Yan guys. Salmonite naman. At saka talakitok ko. Dalawa. Atras gang. Yan.
Mahal presyo kaya na salmonite dito sa amin. 200 ang kilo. Talakitok na maliliit. May maliliit lang. Minsan, bigay namin, ano lang yan. At magkatamtaman, no? Pwede na sa 120 yan, 120 ang kilo. Silimantian lang, oh. Ayan, oh. Yan. Yun, may salmonite tayo nakuha ang maliit. Medyo patay na rin, hindi na pwede rin bitawan. Kung patay na, sa buhay pa sana, pwede bitawan. Patay na. Sasama ng pampaksyon na lang ito. Sa triple talaga, mga ano, kuha ang dilis. Yun, atras ka, ang kabila. Yan. Oo. Sila naman. Yan, salamat naman. Maganda na talaga pag wala magandang panahon, mga karya. Pag pangit ang panahon, wala. Ilang araw na, kahapon ako nakalaot din. Pero hindi ko madadala cellphone ko dahil kalakas ng alon kahapon. Ang taas nito, 33 lang tayo ng lambat ko. 33 lang tayo ng mata nito. Pero triple siya. Up, atras, atras. May alimasag. May halo pa na talakitok. Oh. Nakatok latab. Sama pa rin butite. Oh, Diyos ko naman. Yan, alimasag. Wala na sipit. Ito, nakadikitan, mga nakadikitan. Latab po, latab to, latab. <coughs> Oh, Diyos ko po, no, eh, medyo inubo na po tayo. Kagaling lang kasi ng ano ko. Paos, ano ko, paos ko. Yun, nahulog na yung butite. Ano, nahulog. Takbo siya lang, oh, nagpasalamat siya, nakabitaw siya.
Kasi pa sila nakabitaw. So, ano yung salmon dito yung mga karya? Ano gawin dito? Itapon natin, wala rin. Sayang lang rin. Eh, maganda, sama ito sa paksiw na lang. Pero good, okay na rin to. May pangpatay lasa na rin yan sa pang ulam-ulam na. Yun. May buraw tayo tinamaan mga karya. Buraw. May isa pa sa lalim. Buraw. Hindi pa pag buraw tumama talaga agad. Dikit yung lambat. Oh, buraw. Atras nga, atras. Medyo may buraw ito. Sana marami. Yun, buraw na naman. Buraw kasi minsan. Pinuputol ko ng mata para di masira ang katawan. Oh. Buraw. Ang sigang-sigang. Yun. Latab na naman mga karya. Latab. Hindi pa dumami ah. Pag dumami yan mga karya, banyera yan. Hindi man lang matababaan tayo ng lambat natin. Wala tayo pambiling lambat na pabang taasan tayo. Atras, atras, atras. Oh, latab na naman. Puro putian na isda. Ups. Lapit na. Lapit na tayo sa pag-finish. Yan, dito lang kami sa mga mangroban sa mga dahil dito minsan mga talakitok, buraw, bangus. Minsan, may bangus kami sa nakuha minsan dito. Yun. Atras. Oh, may bugaong pinakuha. Bugaong. Medyo putol natin ang mata ito. Sa maano itong asan to, sakit sa mata, sakit sa kamay. Tinik. Natin ang mata na lang mga karya kay madali naman lang magtayo ng lambat. Basta matinik tayo. Yun o.
Ay, yan. Yan, ito na matapos, mga kaarya. Yan. Yun, may isa pa na iwan, may isa pa. Atras. Salmonite naman, oh. Salmonite. Yun. Yan, salmonite na naman. Isang bayo pa lang kami, mga kaarya, isang bayo. Yan. Yan, ah. Yan. Itong huli po namin, oh, pakita ko po na para ano po. Maano po kayo, ay, Diyos ko po. Ayan po, huli po namin, oh. Isang bayo pa lang. Yan. Yan, buhay na buhay. Yan. Kaya, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Love you all, guys.